One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Haba ng
Come on, come on.
Ang haba ng pila. Haba-haba ng pila. Matagal na ni mga half hours na kami dito guys. Ang tagal. Ayan ang Ocean Park. Ayan yung Ocean Park sa kabila. Ayan. Haba ng pila guys. Tagal na namin nakapila. 30 minutes na. Mahigit. Ayan. Dagat na yan dyan. Dagat. Haba ng pila. Pila. Malapit na kami. Malapit na. Konting kembot na lang.
Guys, so bakas na, malapit na kami. Next na kami batch. Ayan, next kami. Ayan. Guys. Guys, malapit na. Oo, parang upuan siya tapos sa taas yung paa. Ayan, dyan kami papasok. Ayan, oo, dyan. Hindi ko alam kung maka-video ako mamaya. Tingnan natin kung maka-video ako. Kasi parang ang hirap mag-video. Kailangan mong humawak. Excited. So, ang haba ng pila. Ang dami hanggang pa doon sa dulo. Ang dami nakapila, guys. Isang oras yung pila namin. Ayan, marami pa. <laughs> Ulit, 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 ulit. Oh, dito, dito. Hindi nakuha yun? Isa pa. Isa pa. Doon mamaya doon sa ano. Dito tayo mag-selfie tayo. Lagyan ng likod. Likod, likod. Likod. Siguro doon na yung VIP sa kabila.
Hindi!
Lagay dito yung cellphone. Oo nga, dito palagay. Nabidyohan ko kayong aakyat kayong dalawa maya. Ay, ilalagay ko sa... Oo nga, eh, ano, i-release yan. Bawal.
O, ilagay mo sa ilalim mo yun, Mike. May plastic.
Ulit, ulit, ulit. Mag-selfie na tayo ulit.
Uy, Nela! Ilalagay sa kamay. Sa puwet, sa upuan. Ay, yung iba iniwan.
Yeah, kami na, kami na, kami na. Kami na. Like this? Oh, okay.
Oh, kaya hindi ka rin talaga maka-video.
Bawal, hindi bawal nga mag-video. Wow! Yay! Ay! Sarap! Ate, pahingi picture tapos picturean niyo kami. <laughs> Tapos hindi naman gano'n.
Na. Nakakalula yata. Ano? Ay, lapak. Jesus.
Talikod pa tayong dalawa, dapat.
Kaya nga, nakatalikod pa.
<laughs> Dapat dito ako.
Eh, kasi kanina, nakaganyan talaga. Inisip mo,
Nakatalikod ako. Ay, hindi, nakakano to.
Okay, hold the handle. Hold the handle.
Nakatalikod tayong dalawa. Dali, nakatalikod ako. Nakatalikod ako. Nakatalikod.
Oh my God!
Ganda. Oh my God. Ah, sinaiba to. Sinaiba tayo, no? Grabe! <laughs> Kailangan, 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 kailangan. Kan ko agam. Grabe. Ay, parang nahilo ako. Akin tayo. Dito, dito. Ay! Uy! Parang nahilo ako. Grabe. Grabe yung ganun-ganon. Nakita ko yung tsura ni Cora. Nakita ko yung mga itsura nyo. Grabe.
Uy, bakit ang tagal nito?
Ayan, galing na kami sa Vertex. Ayan, convict, pupunta kami naman dyan sa Rainbow Rush, Cyclone Spin, Tropical Twist. Ayan, nandito pala lahat, guys. Pupuntahan namin yan. May sasakay, guys, sa Rainbow Rush. Rainbow Rush. Ayan, Rainbow Rush tayo. Ayan, sasakay tayo dyan. Yung rainbow na yan. Ayan, tapos sa slide ka dyan, pababa. Ayan. Maganda siya, Rainbow Rush pala. Tapos dito naman mamaya sa spin tayo, sa spin splash. Marami din pila. Ang haba din ng pila. Pero so okay dito. Ayan, dito tayo sa, ano nga to, rainbow, no? Rainbow Flash, bishi. Ayan, Rainbow Flash. Maganda yan sa baba. Di may ako na siya bibidyohan ulit. Yung nandun na ako sa baba. Ganda yun, guys. Experience natin lahat ng rides. Guys, ang ganda ng view.
Parang maganda din doon.
Maganda nga sa bis. At masakit sa mata. Ayun na sila. Bumaba na sila.
Sama mo naman ako dyan. Ayun na sila.
Ayan sila.
Oh, lumabas.
Ayan na sila. Lumabas na sila. Oh. Oh. Ang saya-saya, guys. Waiting kami. Ang ano ng bata, oh.
Mag-video, oh. Sana pumidyo tayo kanina ni Ninang.
Oo. Sarap ang video dito paglabas. Ang sarap dito sa rainbow na to. Saan na yung ano? Diyan na tayo sumuhot yan. Ayan, guys. Pila ka na dyan.
Ayan na, nauna na siya. Oh! Ay, naiwan siya, oh! <laughs> Yung baby pala, naiwan. <laughs> Next, guys, sa Tropical Twist at sa Cyclone Spin. Dalawang sakyan namin. Ayan, dalawa. Guys, speedboat. Malaking barko. Ayan.
Ayun na, yun na.
Ayun nga, yung iikot yan dyan na ano.
Sasakay din sa ano ay. Sa Salbabida ba yun?